Ayan yung anak mo. Kasi kung saan saan mo dinadala eh. O sige ngayon, paano mo siya kukunin? Dumidede eh. Hoy! Hindi mo yan anak! Hindi mo anak yan! Ay! Ay! Hindi mo yan anak, anak ko. Hindi! Hindi yan anak mo! Shh! Hindi yan ang anak mo. <laughs> Kasi dinadala mo sa damuhan, ang init-init. Hayaan mo na lang muna. O ayun o, dumidede. Ikaw talaga. Ayun ang anak mo, oh. Hindi mo makuha yun. <laughs> Hindi mo makuha kasi. Kaya ibang anak ang kinukuha mo. Higa na dito. Higa ka na dyan. <laughs> Paano kaya niya kukunin? Ayan na. Ayan, nakita niya yung anak niya. Ay, makukuha na niya yung kanyang anak. <laughs> Paano mo ngayon makukuha yung anak mo? Namimili siya ng malaki. Ha? <laughs> Hayaan mo na muna sa kanya. <laughs> Ito kasi yung anak niya. Ayan. Eh, gumaganda na ang katawan. Open na din ang eyes. Ay, hindi mo anak yan! Saan mo dadalhin? Ah, kinuha na talaga niya, hindi niya anak.